Wait lang, wait lang. Nahihiya ako, nagmiskal ako ng bahay, ako nagwalis.
Doon sa Mindanao?
Oo, katulong ay tulog pa kasi alas 8 daw natulog. Eh, anong oras na na ano?
Alas 8 ng umaga?
Oo.
Bakit ang ginawa?
Nag-party kasi sila.
Salamat, Rio P. Thank you, Rio.
Malaki kasi. Ayaw ko na.
Ang laki, ito. Maliit lang Maliit lang to, di ba?
Pati nga diyan nyo.
Ay, malaki.
At mga wakan sa akin Tabasco. Ikaw talaga. Dance with my baby. Ah, ah, ah.
Anong matingin?
Ano diyan mo, Tirubi?
Ito oh.
Tingin.
Relo.
Nax naman. Sana all. China oil. Kayo na. Ako wala.
Sana all.
Wow! Sayaw, sayaw again. Dance with my baby. Ah, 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 ah.
Palit tayo.
Malaki kasi. Yung mata sa karabaw.
Ako na ko man. Parehas pa rin, no?
Maliit sa'yo?
Malaki. Laki nito, oh. Grabe.
Buti na lang, maliit.
Again, again.
Wait, wait muna.
Binti muna. Pipirahan pa ako.
Ginawang
Dance. Pearly shell.
Picture muna.
Tapos na. Dance muna. From the ocean.
Wait lang, wait lang.
Ayusin mo ulit.
Ubusin ko lahat to.
Dami pagkain na Tirubi sa bilao. Dalawang bilao.
Grabe, grabe.
Tatlong bilao, may ulo.
Adyo, ah.
Busin mo yan, te, ah. Sarap ng ulo, guys. Sarap ng kainan namin, guys.
Oh, sige, picturean tayo sandali. Ilagay ko lang alaga ko.
Wait lang, kasali ako.
Ilagay ko lang alaga ko. Uy, dito kayo. Tatabunan. Paano ko sasali sa picture, B?
Sumali na.
Tabunan ko na lang alaga ko.